Katanungan ko po ay ganito. Ah, kasi po may nababasa tayo sa scripture na Son of Elohim or Son of Alahayam. Ang ibig sabihin po ba nun eh, hindi po ba mga angel yon, sabi ni sabi ng mahal na hari dati sa kanyang mga video. Ang tanong ko po, yung bu- ang mga Son of Elohim ay mga Elohim din? At saka, meron po bang babaeng angel? Kasi puro na nakalagay lang doon eh, Son of Elohim. Yun lang po. Salamat po.
Okay, let me take it. Uh, thank you sa question. Yung son of uh, G O D yan eh, sa ano sa uh, kanilang version. Uh, sa atin is yung son of Alahayam is actually ginamit in context para tukuyin ang mga angels. So we presume na pag sinabing son of Alahayam, those are angels. Kasi kitang-kita naman sa ano sa uh, Genesis, nandun pa sa uh, Genesis is yung when the sons of Alahayam go into the daughters of men. So those are angels. Wala namang iba eh. Dalawa lang naman ang entity sa taas. Yung Father and the angels. Later on, yung isa doon is ginawa niyang Messiah. Yun ang Messiah natin. At sa Psalms two, sinabi niya na today, you become my son. Ibig sabihin, inelevate niya. Sabihin na natin adopted son. Nasa Psalms, uh, chapter one yata yan ng Psalms, na andun, today you have become my son. Ask, humingi ka sa akin, humiling ka, at ibibigay ko sa iyo. So, contextually, ang tinutukoy na sons of uh, Elohim, sons of Alahayam, is mga angels. So, huwag naman kayo malilito doon sa Son of Man. Kasi sa ibang versions, tinukoy na Son of Man yung Messiah. So, kung titignan mo, nagkadalawa na ng nature. Ano ba talaga siya? Son of Man or Son of Alahayam as an angel? Okay, so itong tinatawag na Son of Man sa New Testament, na tinatawag lang New Testament, although wala talagang New Testament, wala. Uh, that is only one compilation. Itong Son of uh, Man na tinutukoy is noong ang angel na yon na na-elevate bilang Son of, uh, of the Father na naging Alahayam dahil adopted na nga siyang anak, is yun yung tinawag later on na Son of Man in the versions noong siya ay nagkatawang tao. So huwag kayong malilito doon. So, yes, ang tinutukoy na Son of Alahayam dyan, the sons of Alahayam is yung mga angels. But elevated as the firstborn, as he is the firstborn, ay yung si King Yahawashai. Kasi nasa Proverbs baga, na long before anything has been created, nandiyan ako. Lahat ng nilikha ay sa pamamagitan ko. Kung wala ako, wala lahat yan. So siya, yun yung tinutukoy na yun. At siya ay inelevate ng Father bilang anak. So, dahil sa maraming versions ang pinagdaanan ng ating kasulatan, kaya ang sinabing Son of Alahayam is referring to the angels. Pero meron talagang Son of Alahayam na namumukod tangi. Yun si King Yahawashai. I hope I answered the question.
Sa iyong malinaw na kasagutan po. Uh, Bro Bong, uh, meron pa po ba kayong uh, karagdagang follow-up question, kapatid?
Opo, ah, yung tinatanong ko po na kung mayroong ano, babae.
Ay, okay.
Kasi puro nakalagay.
Wala po. Kasi with reference to the angels, with reference to the angels, it is always expressed as a male.
Ah, okay po. Salamat po, mahal na hari.
Oo, wala, wala pong ano, wala pong ano, walang uh, na-mention sa Bible, sa kasulatan, sa scriptures, na ang angel ay dinescribe bilang isang babae.
Happy
Wala, wala. They are all in the masculine gender. Although, uh, we could not say na itong mga angels na ano na to is uh, in in their original form, in their original form. Hindi ko masasabi na meron talagang silang sexual organ na panglalaki. Except noong sila ay naging fallen angel, they assumed the flesh. And they bore, uh, and, and they go into the daughters of men. So, ang, ang interpretation ko dyan, nagkaroon sila ng physical sexual organs noong nagkatawang flesh na sila. But as uh, on their original form, uh, I don't think so.
Maraming salamat po, aming kamahalan, sa napakalinaw po inyong ah, kasagutan po.